Hello, Pareng Don here, Guitar Music Theory. Paano ba madaling kabisaduhin ang mga nota sa gitara? Dito sa buong fretboard ng gitara. Mag-uumpisa yan sa lagi kong gustong ipasaulo sa mga katipa natin, yung open six strings. So, itong six string pinakamataba, E. Fifth string A. Fourth string D. Third string G. Second string B. Tapos E ulit. Itong first string, pinakamanipis. Ganon. E, A, D, G, B, E. Yan. Sauluhin mo yan. Yan na ang pinakang first step mo talaga para magets mo yung mga nota sa fretboard. And then, ilalagay mo na yung labindalawang nota. Dito yung hanggang labindalawa, di ba? So, six string mula E. Tapos, F, G, di ba? Hanggang mag dose, E na ulit. Pagdating sa twelve, E na ulit dahil twelve notes lang. So, yung open ay unang note, E flat. Okay? Tapos, sa fifth string, oh, eh, A ang umpisa. O, pagsusunod-sunod rin mo yan. A hanggang sa mag-A na ulit itong sa twelfth. So, ganun lang yan. Ang twelfth fret, katulad ng kanina sa open, E, A, D, G, B, E. Tapos, ano na ulit, ulit na ulit dito, dire-diretso kung anong, kung anong nilagay mo rito, ganun na ulit dito. So, okay ka na. Kung alam mo yung mga nota. Ang, ang ilalagay mo mga nota ay A, B, C, D, E, F, G. Hanggang G lang naman, di ba? Yun ang ilalagay mo mga nota. Pero, labindalawa yan. So, kulang ka pa ng mga sharps or flats. Okay? Pag sinabi mo sharp, ibig sabihin lang, yung pinanggalingan mo, nag-umangat ka. For example, G. Itong katabi, G sharp. Ibig sabihin, inangat mo yung G. Itong notang ito ay G sharp. Pwede mo rin siyang tawaging A flat kung ito naman ang ginawa mo. Ang reference mo ay A, ibinaba mo. Flat ang tawag. A flat. So, isa lang ang nota, dalawa tawag. Okay? G sharp or A flat. Pwede mo nang ikalat yan sa gitna ng mga nota, ng mga natural notes. Ang natural notes, yun nga, yung buo A, B, C, D, E, F, G. Natural notes yun. Tapos pwede mo nang isangat yung mga sharps or flats. Pero, meron kang batas na, <laughs> okay, batas. Meron kang rule na after ng E, F, walang sharps, walang flats. After ng B, ay C. Yun lang. Okay ka na. Mailalagay mo na ang mga nota sa fretboard. So, yan ang technique. Pero sa pag-familiarize, eh, may dagdag pa tayo. Hindi naman laging dito ka mag-uumpisa sa open strings tapos Malalaman mo yung mga nota ng dito nanggagaling. Siyempre, dito sa bandang ito, magigets mo na rin yung uh, pag-atras naman. Halimbawa, na andito yung notang gusto mong kunin. Di ba? Eh, alam mo naman na E, A, D, G, B, E rin ito. So, fifth string, A, aatras ka na lang para malaman mo ito. Okay? So, A, pagbaba mo, A flat, tapos G. Ito pala ay G flat or F sharp. Okay? So, <laughs> hindi ka lagi dito mag-uumpisa. So, yan ang theory. And, bago tayo magtapos, meron pang isang maganda at mabilis kang magiging familiar sa mga nota kung pag-aaralan mo ang octaves. Ang octaves naman ay yung paglolocate ng mga nota gamit ang sarili niyang nota. <laughs> Ibig ko sabihin, halimbawa A, sixth string may A, alam mo, nasa fifth fret. Paggamit mo ng octave, alam mo na ang fourth string seventh fret ay A din. Yon, ginamit mo yung octave technique. So, magkaiba ng tunog, ng pitch, ng frequency, gano'n. Pero isang nota lang. A ito, sixth string. Sa fourth string, ito naman ang A. So, ito pa yan, oh. Oh, second string, A. Tapos, pwede pang paatras yung paghanap mo niyan. Ito yung A na na-locate mo. Dito, pwede mo hanapin. Paatras naman. So, mas magandang hiwalay na video iyan dahil maraming mga rules pagdating doon sa octave. So, sa ngayon, okay ka na. Uh, magandang technique na yung naituro natin dito sa video na ito. Idagdag mo yung octave para lalong alright na alright, mga katipa. Okay? Ensayo na. Mag-familiarize na ng mga nota sa buong fretboard sa gitara. Pareng Don here, appear.